Good morning sa inyo, good afternoon, good evening, good day, kung nasa man parte kayo ng mundo, at welcome sa panibagong vlog. <laughs> nine thirty na. Kakagising lang namin, grabe yung tinulog namin. Pagod na pagod kami kagabi ni Missus sa paglalakad sa Roma, di ba? Importante naman doon, nasulit namin. Ah, may papakita pala ako sa inyo na pag nagpunta kayo ng Roma, pinakamagandang gawin niya. Ayan ah, bumili na kayo ng ganitong ticket. Ayan. Pero tatapon ko na to. seven euros na ticket. Pero isa lang siya, pwede mo siyang gamitin kung, kung saan mo gustong pumunta. Ayun ang ginawa namin ni Missus Nakasakay kami ng tram, nakasakay kami ng metro, nakasakay kami ng bus. Ito lang yung gamit. So, ayan. Wala na to. Hindi na to pwede sa susunod. And, ayun, nagluluto na si Miss na umagahan. Ito, nabili namin sa negosyo ng Pilipino doon. Ayan. Ayan pa. Diba? Ramen. Ramen ba to, Chi? Na? Maanghang nga lang. <laughs> Yung dalawa, yung dalawang bata, nag, ano na, punta sa market. At pamimili ng pambenta, di ba? Sabado ngayon eh. At kami dalawa lang ni Missus dito. Magpapadala sana kami dun sa ano, uh, yung ginawa naming papeles kahapon sa Roma, dun sa embassy. So, papadala sana namin sa Pilipinas. Ang problema, sarado ngayon, Saturday. Sarado yung mga opisina ng padalahan. Hindi ba pwede sana yun? Posta?
Matagal.
Siguro hintayin na lang ni Missus ang Monday para mapadala niya. Yan, luto muna umagahan. At good morning ulit. <laughs> Umagahan na kami ni Missus Noodles. Ayan sa akin. Sobrang anghang. Kay Missus mild lang eh. <laughs> Ang hilig ng mga Korean sa ganitong maanghang na. Kala ko ma mahilig sa maanghang mga Arabo eh. Pati pala mga Korean, no? Ah, cheers.
Yung kahapon na, kung kumuha ng, kung kumuha ng, ano yan?
Ha? Maanghang.
Yung salsa, yung paste na pastang
Samjong. Jong, ano yan?
gochujang.
Gochujang. Alin?
Yung ganun eh.
Yung mga Korean na bata.
Mm. Mm-mm.
Minakasabay kasi kami kahapon, mga Korean na bata, dun sa restaurant ng Korean barbecue.
Ang ano nila, no? Lalakas kumain. <laughs> Tapos maanghang yung kinakain nila. Okay lang din pala sa restaurant na yun, na, pero hindi siya parang kumbaga, anong vote mo doon? seven o six?
Hindi siya sobra.
Para sa akin, seven din eh, o six. So, palagay ko six pa, six. Kasi, ah, uh, mahal. <laughs> thirty euros. Isang tao. Tapos, it all you can siya.
Kakunti lang pagpipilian.
Hmm?
Kakunti lang naman pagpipilian.
Oo, pero mga quality yung mga karne nila, malambot yung baka nila, ha. Ah, uh, doon kasi sa Torino, nung nagpunta kami sa Hot Pot, ano lang yun, fifteen, ano?
Hmm.
fifteen lang yun.
Ang dami pagpipilian.
Eat all you can din, ang daming pagpipilian. So, dito sa pinuntahan namin kahapon, konti lang yung pagpipilian. Pero palagay ko kaya nagmahal yon kasi yung baka nila, may mga naka-display, di ba yun? Na, may nakakita ko naka-display na baka talagang quality yung karne eh. Tsaka malambot eh.
Wagyu, parang wagyu yata yun eh.
Ha? Hindi, parang ano yun, yung sa, yung dito yung Kiani, Kianina.
Kanina.
Kianina. Kaya siguro mahal. thirty euro isang tao. Pero dun sa mga Chinese restaurant dito, sa mga sushi kinakainan namin, ano lang yun, uh, sixteen kataasan na, seventeen pinakama, <coughs> pinakamahal. So, kaya para sa akin, masarap pero pricey. Mahal. Yun, mahal lang kami. At syempre, ang weekend routine namin ni Posti, andalin siya sa labas para mag pupo at umihi. Mga katao-tao na ngayon. <laughs> Mainit na eh. Dati pag ganitong oras marami naglalakad eh. Ngayon mga naglalakad dito mas maaga. Alas siyete siguro. Kasi pag pumapasok ako ng trabaho ng seven thirty o quarter to eight, marami naglalakad dito. Pero pag ganitong oras, mainit na. Pag ganitong months, di ba? Yung mga susunod na May, June, July, August hanggang August, mainit yan. Lalo na sa August, sobrang init dito. Pero ngayon, hindi naman masyadong mainit. Katamtaman lang, pero pag nasa lalim ka ng araw, ay mainit. Posti, oh. Yabang maglakad, oh. Nakataas pa yung ulo niya. Si Missus hindi sumama. Magtutupi daw siya ng mga damit. Kaya kami lang dalawa ni Posti ngayon ang naglalakad dito. Ayan dyan, masarap maglakad, oh. Sa lalim ng puno, masarap maglakad.
Ayan, dito na kami sa bahay. Check muna ng sulat, wala. So, tara, Posti. Kompleto na si Posti. Nakaihi na siya, nakapupo na siya. Nakapaggala na rin, nakapaglakad na kami sa park. Diba?
Sadyang.
Kahapon pala, bumili rin kami ng ano, Dubai chocolate.
Dubako.
Ayan na. Ba't Dubako?
<coughs> Tata.
<laughs> Dubako. Sarap kaya ata.
Ang sarap yan, mahal eh.
Magkano to?
Quatro.
four euros. Ayan, makatikim lang ng Dubai chocolate. Pero normal lang naman siya. Ano, pistachio na dagdag lang talaga yung, yung malutong na kinakain nila. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Hati na lang tayo.
Wow.
Ang dami yan. Ha? O kaya maubusin yan? Ingatan yung huwag malaglag ang uh, chocolate pag may aso kayo at nakapa, napakadelikado sa aso ng chocolate.
Maganda, oh. Maganda.
Mm, sarap. Kasi meron kami dito kaibigan, nakakain ng chocolate yung aso niya. Dinala niya sa ano, sa veterinaryo. Grabe na confine. Tapos ang mahal ang binayaran nila, di ba?
Hmm?
Ha?
Vero?
Kaya hindi pwede sa'yo yung chocolate.
Mm.
Mm.
Para tingnan lobby.
Parang nasa normal na chocolate, may ano lang sa loob. Yung kinakain nilang malutong, hindi ko yan kung anong tawag dyan.
Kanafi.
Hmm?
Kanafi.
Kanapi? Hmm. At lalabas muna kami ni Missus para magpadala ng package. Nag-umpisa na pala si Missus mag-ano rin, uh, magbenta sa online. So, ang ginagawa ni Missus, yung mga binibigay ng amo, uh, yung iba ginagamit niya. Tapos pagsawa na siya, uh, binebenta niya na rin dun sa pinagbebentahan ni Kuya tsaka ni Bunso. At nakapagpa-print na siya ng barcode. So, ito yung plastic na pinaglalagyan ng package. Pero yung damit na binebenta niya, nandun pa sa garage ko kanin namin. Ah, hindi lang pala ito pang isa na mapapadala ni Missus Bale, paapat na yata to, patatlo. Yun, yung isa nabenta niya ng three euros. Yung isa eight euros. Ito, hindi ko alam. five lang yata to. Pero okay lang naman, di ba? Galing naman yun sa amo. Ah, wala mo siyang binayaran doon. Tapos, <laughs> nagamit niya na rin naman. So, ayun. Imbes na matambak dito sa bahay, bebenta na lang. Ayun, may bago pala akong ano, vlog. Ready na.
Ayan, ready na. Tatapon lang saglit si Missus ng basura. Uh. Medyo presko. Ano yung plastic na yan? Binibili rin ni Marcos?
Bumibili.
Magkano?
Trenta.
thirty euros? Ilang pirasa?
one hundred ya.
Huh? Dito na kami sa garage. Giorno!
Salve.
Mga kapitbahay namin dito.
Pag ganyan kaya katanda, may problema pa.
Medyo matatanda, ha?
Pag ganyan kaya katanda, may problema pa.
Wala na, nag-uubos na lang ng ano yan. Pensyon. <laughs> Malaki kasi yung mga pensyon ng matatanda dito, lalo na pag ano, yung maganda yung trabaho nila. No? Pag lalo na yung magandang trabaho nila, bago sila mag magretiro, malaki yung sweldo. Ayan, oh. Ano yan? Ah, H and M?
Blazer.
H and M ng tatak?
Si.
Magkano mo nabenta? five euros. Ayan, oh. Baka madumihan dyan.
Tagal ko na ito hindi nagamit eh. Isang beses ko lang yata ito nagamit. Binyag ni Basti.
Ngayon, hindi na kasi saya.
Hindi ko na ginagamit, pero pa siya.
Kasya pa ba? Ang dami pang pambenta dito. Kay Basti tsaka kay Marcus. Yan, puno yung mga kahon na yan. Pero iba-ibang ano yan. Dito pantalon, dito mga jacket, tapos doon mga t-shirt tsaka long sleeve. Yan, ready na para i-deliver.
Importante isin.
Yan, okay na. Let's go. Mm. Ilaw. Ah!
Pellegrini.
Ha?
Kay Pellegrini.
Malapit lang naman dito yung yung office para pwedeng mag-send. Iba-iba kasi eh, minsan may ano, sa locker, minsan doon. Yun, nakapag-grocery na naman nang hindi dapat <laughs> i-grocery. Bumili kami ng mint na halaman. Ayan, masarap yan, di ba? And strawberry, ang lalaki naman, no? Ang ganda naman, kaya siguro mahal. At bumili rin ako nito, baga. Siyempre, ang puso. Automatic yan. Pang bopis! Tagal-tagal na akong di nakapagluto ng bopis. <laughs> Mukhang hindi ko na rin alam kung paano lutuin eh. Pero nakakamiss eh. At ayun, magluluto kami mamaya. At wala na, yun lang.
Hmm.
Oo, di nga pala nabili natin eh na.
Ang tabang.
Ang laki eh, no?
Tabang.
Mm. Ayun, nire-ready ko na ang puso para pakuluan. Siyempre, ang baga. Ano pala to? Baga pala to ng ah, baka. Hindi pala yung baga ng
Giovedì che è? Ah, venerdì che è?
ah, tawag doon.
Ah, ventitré.
Laki pala nito. Ng baboy.
Giovedì pala ang birthday niya.
Di ba kadalasan ginagamit yung sa baboy? Ito, nakakita ko sa baka. Kasi mahirap makakita dito nun sa baboy. Dito sa lugar namin. Ang laki pala nito. Oh. Yan. Bopis, di ba? Tapos kuha tayo ng mga apat na dahon ng laurel. Limahin na natin. Yan. Siyempre, hugasan muna natin. Hugasan ko pa naman din yung mga ano, puso tsaka yung baga. Pero hugasan din natin ito ng konti. Okay na. And lagyan ko yan ng paminta, asin, tapos sibuyas. Yun lang. Tapos papakuloin ko na medyo matagal-tagal para mawala yung lansa. Ah, may suka pala. Kailangan ko rin pala ng suka. May suka ako dito. Mm. Yun. O, kunti na. Kailangan ko pa rin naman ito pagluluto. Ayun, nahugasan ko na. Itong baga tsaka ang puso. Lagyan ko muna ng tubig. Diba?
Yan, okay na yan. May dahon na siya ng laurel. Ah, bigat. Grabe. Uh. Siyempre, lagyan natin ng suka. Pantanggal ng ano, lansa. Asin. May sibuyas na rin pala to. Hindi ko pala <laughs> nasabi sa inyo, nalagyan ko na ng sibuyas. Siyempre, yung paminta. Yan, okay na yan. Napakuluan ko na to. Mabigat. Pasensya na kayo at medyo makalat pa yung aming kusina. So, lalagay ko na to dito. Hmm, okay na. Siyempre, taklob. Ito na lang siguro maliit na taklob. Yun, sakto. <laughs> Naiinit na rin ako ng aming pangtanghalian, sisig, lechon, lechon sisig. Ito yung tinadtad namin mga nakaraang linggo. Tapos nilagay sa freezer. Eh, ngayon, nagkakatamarang magluto. Ito na lang, di ba? Sisig. Tapos masarap din to. Lagyan natin itlog. Yan. Tapos may sabaw tayo dito, sinigang. <laughs> Ayun, kain na na. Sisig. Siyempre may sabaw tayo dito, sinigang. And may natira pa palang isda. Hmm, kahapon ba ta? Ano siyang araw? Yan. Thank you, Lord. At masarap na naman yung kainan. Si Kuya wala. Nandun sa trabaho niya ngayon. Ayan, let's go. Ay, five thirty na. Yan, nag-uumpisa na akong maghiwa ng bopis. At <laughs> matitikman namin itong bopis na ano pala to? Ah, baka. Hindi ko lang kung nasabi ko sa inyo. Ah, baga ng baka tsaka puso ng baka. Kasi mahirap dito bumili ng ano, ah, ng puso ng baboy tsaka yung baga ng baboy. Mahirap talaga maka ano dito, minsan-minsan lang nagbebenta. Hindi ko alam kung bakit. Kaya ano, nakita ko ito sa market, dito sa supermarket. Nakita ko ng puso, tapos katabi niya na yung baga, kaya binili ko na. Pero naisip ko rin na Puso ito ng baka, tsaka baga ng baka. Eh, alam niyo naman ang lasa nun, parang may pagkakaiba sa baboy. So, yun. Tatry ko rin, di ba? Di ba? Pero palagay ko, ganoon din naman ang lasa. Mamaya natin matitikman yan. <laughs> Inihiwa ko na, ito na lang yung natitira. Tapos nalimutan ko palang bumili ng uh, pepperoni. Meron lang ako dito siguro. Carrots. Yan, may carrots ako dito. Pepperoni wala. At yun, bibili na lang ako siguro mamaya. Hindi ko alam kung lalagyan ko rin ng ano eh. Parang hindi ko trip pag may labanos. So, mas gusto ko lang siguro yung ano. Uh, eto lang, yung normal. Uh, kasi sa amin, sa Batangas, sa Nasugbu, natitikman ko lang ganito, puro ano lang, uh, pepperoni tsaka carrots. Hindi ko na lang siguro lalagyan nun. So yun, tatapusin ko na to. At mamaya na lang. Ngayon, naglalabas muna kami kay Posty. Lakad-lakad sa park. Medyo malamig pag ano, naka-t-shirt. Buti na lang si Missus naka-blazer. May hangin na medyo malamig. Ganito rin siguro yung panahon kahapon na. Dahil sabi ni Marcus, nung anak namin panganay, malamig daw dito kahapon. Pero sa Roma mainit. Lakad-lakad lang kami dito. Papapupuin si Posty. Tapos balik na kami ng ano ulit. Bahay para magluto. Ang daming ano, ah. Ang daming prutas ah. Piki. Piki kung tawagin to. Masarap yan pag ano, hinog na. Kaso nga lang ngayon, hindi pa. Ayan ah. Ang ganda kayo. Ayan ah.
Lalaki nga dyan, pero matabang yata yun.
Ha? Lalaki na.
Ay, ang dami oh.
Ang dami nga.
Kain na ikaw, huy.
Posti.
Saan ka pa pupunta?
<laughs> Natingin ka pa sa camera. Ah! Ah! Ayan ah.
Na-food trip naman din eh.
Charis, gusto mo?
Hilaw pa yata. Hinog na ba? Mapait.
No. Sarap na.
Hmm.
Sarap. Pataas lang. Hindi ko naabot yung iba eh.
Ang pait!
Ha? Sa huli may pait. Hindi pa kasi hinog na hinog eh.
Ah.
Hmm, okay na.
Ang liit ha.
Tagalawa. <laughs> Food trip din na. Mm.
Ha?
<laughs> Mm.
Mama, mapait pa.
Medyo mapait pa.
Bumili ka ng oras.
Baka sumakit lansya natin. Pag pulang-pula na, pwede na yan. Wala makitang pulang-pula eh. Matataas eh.
Ang sarap niya, maitim-itim na.
<laughs> Yun, nakabili na kami ng pepperoni. Tapos bumili na rin ako ng tadtad na ano na, sibuyas tsaka carrots. Hindi na magtatadtad, di ba? Pero magpapapula muna ako ng mantika. Annatto seeds. Yon!
Hmm, tama-tama, meron tayo ditong atswete. Ayan, mapula na. Oh. Diba? Ito yung gagamitin ko pala. Ginger and garlic. Para ready na na, wala nang tad-tad-tad-tad. Ayan, oh. Paluto na, oh. Kakalagay ko lang ng ano yan, suka. At ayan ko muna ng ganan, five minutes. So, yung kay Basti, sa bunso namin, ito. <laughs> Chicken. Kasi hindi siya nakain ng ganan. Linisin natin ng table para makakain na. Nilagyan ko rin ng sili. Pero nilagay ko ng sili, yung paste. Meron ako ditong chili paste. Para hindi mo makakagat yung sili, diba? Ayaw ni misis nung ganun eh. Maanghang yun. <laughs> Kasi meron ako dito, ayan ah, chili paste. Yan ang ginamit kong pampaanghang. Hmm, amoy na amoy, ang suka. Grabe. Hmm. Di ba? Aga akong tinadtad dyan. Alas kwatro trenta yata, nagtadtad ako. Ayun lang naman yung matrabaho dito eh, sa Bopis, di ba? Pagtatadtad, siyempre, kailangan mo yung maliliit na ano, natadtad. Tapos yung mga gulay, tadtad din, di ba? Yun lang, ang medyo matrabaho. Pero yung natitirang ano doon, madali na. Lutuin lang. Ngayon, ready na, oh. Thank you, Lord.
Konti.
Siyempre, titikman ni Missus yan. Kung ano bang lasa ng uh, baga ng baka pag ibinopis tsaka yung puso.
Yan na.
Yung puso na naluto ko na eh. Pero baga, hindi pa. Ano, manghang?
Hindi maanghang.
Hindi. Pero nilagyan ko yun ng sili.
Tama lang.
Ah, tama lang.
Yan.
Okay, yun. Kain na na. Sarap.
Bala.
Wow! <laughs> Hmm. Sarap ng kain na naman ito. Mapapa-extra rice ka na naman ito. Tapos, tutong yung kanin, no? Yung bahaw. Matigas-tigas. Yan, sakto. Ay, wala si kuya. May birthday yung ano niya, kaibigan niya. Doon daw siya mag-di-dinner sa kaibigan niya. Yan. Thank you, Lord, ulit. At tikman, tikman muna natin to.
Saan ka pasta?
Ayan na. Cheers. Mm. Ingat.
Non sono più Zorzi.
Hoy, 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 hoy! <coughs> Napa-extra rice ka na.
Nada.
Ha? <laughs> Napa-extra rice na si Missus Sarap kasi, manghang ng konti. Pero dumidikit na. Sa una parang di manghang, pero natitira yung lasa sa bibig.
Ay,